Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayong araw nito, bigyan po natin ng paglilinaw itong tanong ni Thunder Sky. Basahin natin. At yan ay utos mismo ni Kristo. Mateo 28:18-19. At please, alamin mo muna ano ba talaga ang role ng Holy Spirit. At idagdag pa natin itong isa niyang katanungan. Ikaw ka nagbasa, brother, na Holy Spirit na ang nag-utos kay Felipe? Bago po natin sagutin ang mga katanungan iyan, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Kung bago ka na napadpad sa ating channel, subscribe now. Ngayon, balikan po natin itong tanong mo at mabigyan po natin ng paglilinaw. Ang pagkaunawa po ni Thunder Sky, yung Holy Spirit daw ang nag-utos kay Felipe. Ngayon, maaaring hindi siya nagbabasa ng kasulatan. Baka narinig lang ito kung kani-kanino. At ngayon, narito yung channel na tutulong sa kanya. Depende lang kung kaya niyang tanggapin ang pananalitang ito. Kaya po, para tayo hindi mamali sa diwa, magbasa tayo ng kasulatan. Ang sabi niya, yung daw banal na espiritu ang nag-utos kay Felipe, mali po yun. Ang nag-utos kay Felipe ay ang anghel ng Panginoon. Basahin natin. Dito sa Aklat ng Mga Gawa 8:26, ito po ang nakasulat. Datapwat nagsalita kay Felipe ang isang anghel ng Panginoon. Malinaw po, anghel ng Panginoon ang nag-utos kay Felipe para puntahan yung eunuch at pangaralan. Ngayon, at the same time, nagkaroon nga doon ng pagbabautismo. Pero, yung bautismo sa tubig ang natanggap laang nung eunuch. Kaya nga po ating lang nililinaw dito sa mga tanong niya, yung daw nag-utos kay Felipe ay Holy Spirit o Banal na Espiritu. Malinaw na po nakasulat, ang nakasulat dito, ang nagsalita kay Felipe ay isang anghel ng Panginoon. Sa ibang salin, para maintindihan natin, basahin natin sa ASND, may isang anghel ng Panginoon na nagsabi kay Felipe. Malinaw po, anghel ng Panginoon para pumunta sa isang lugar na inuutos ng anghel ng Panginoon. Yun nga po, para mapangaralan yung eunuch. Ngayon, bumasa rin tayo ng ibang pangsalin. Sabi pa dito, pagkatapos ay sinabi ng isang anghel ng Panginoon kay Felipe, tumindig ka at pumunta patungong timog sa daang pababa mula sa Jerusalem patungong Gaza. Ito'y isang ilang na daan. Ngayon, dahil napakalinaw na po ang ating binabasa, hindi po Banal na Espiritu yung nag-utos kay Felipe.
Ito po'y unawa ni Thunder Sky na kung saan ang nag-utos daw kay Felipe ay yung Banal na Espiritu. Malinaw po sa ating binabasa na anghel ng Panginoon ang nag-utos kay Felipe. Ito ang tanong, bakit inutusan ng anghel ng Panginoon si Felipe? Kasi nga po may ganito pang pangungusap. Basahin natin sa 36. Ang sabi po, habang nagpapatuloy sila sa paglalakbay, nakarating sila sa lugar ng may tubig. Sinabi ng opisyal kay Felipe, may tubig dito, may dahilan pa ba para hindi ako mabautismuhan? So dito marami nagtatalo na kung saan kailangan pa raw ang bautismo sa tubig sapagkat si Felipe ay nagbautismo sa tubig. Ngayon, para maintindihan natin, nung panahong yan, kaya nga sila nagbabautismo sa tubig, hindi pa dumadating ang Santong Espiritu. Ibig sabihin, hindi pa bumababa sa bawat mananampalataya. Ngayon, alamin natin. Babalikan natin yung verse 16. Ang binasa natin ay 36. 8:36 ang binasa natin. Babalikan natin dyan din sa chapter na yan sa 8:16 para maintindihan natin kung bakit nagbabautismo sila sa tubig. Dahil ito ang dahilan. Sapagkat ito'y hindi pa bumababa sa kanino man sa kanila, kundi sila'y nagbabautismo lamang sa pangalan ng Panginoong Hesus. Meaning, dito sa ating binasa, napakalinaw po. Kaya sila nagbabautismo sa tubig dahil nga po hindi pa bumababa kanino man, sa kanino man sa kanila yung Santong Espiritu. So malinaw po, basa nga tayo ng ibang salin. Sapagkat kahit nabautismo na sila sa pangalan ng Panginoon Jesucristo, hindi pa nila natatanggap ang banal na Espiritu. Ganyan pala. Ganon natin uunawain ang kasulatan. Kaibigan, kaya nga po, doon sa mga version na ating mga in-upload o sa mga video na kung saan nga po yung bautismo sa tubig ay panahon ni Juan Bautista. Kaya nung panahon naman ng ating Panginoon Jesucristo, magbabautismo siya sa Espiritu Santo. Kaya itong tinatanong mo na si Felipe, bakit siya nagbabautismo sa tubig? Dahil nga ito po, hindi pa bumababa kanino man ang Santong Espiritu. Malinaw po ba? Basa pa rin tayo sa ibang salin para lang magkaroon tayo ng malawak na pangunawa. Basahin naman natin dito sa Tagalog ang Biblia. Ito po ang nilalaman. Sapagkat hindi pa ito dumarating sa kanino man sa kanila, kundi sila'y nabautismuhan lamang sa pangalan ng Panginoong Hesus. Nakita po ninyo? Kasi nga po, ito ang itinuturo ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat. Dito sa Gawa 2:38, basahin natin. At sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesus Kristo. Totoo po yun. Nagbabautismo sila sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo. Tapos, sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang tanong, Nung nagbabautismo si Felipe, sina Pedro, natanggap ba nila ang Santong Espiritu? Hindi pa. Ang sinasabi dito sa chapter 8:16, sapagkat ito'y hindi pa bumababa sa kanino man sa kanila, kundi sila'y nangabautismuhan lamang sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Kaya nga ang sinasabi ni Juan Bautista ay ganito: binabautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit babautismuhan niya kayo sa Banal Espiritu. Malinaw po na kung saan na yung Banal na Espiritu, pag akyat ng ating Panginoong Hesukristo, tsaka lang bababa yung Santong Espiritu. Malinaw po ba? Ang tanong, kailan umakyat ang ating Panginoong Hesukristo? Di ba kung matatandaan natin, may pagkabuhay na muli ang ating Panginoong Hesukristo? Di ba't nanatili pa siya ng 40 days bago siya umakyat ng langit? Kaya noong nagbabautismo si Felipe, maaaring hindi pa nakakaakyat ang ating Panginoong Hesus. Tandaan po ninyo, hindi pa nakakaakyat. Iniintay nila na bumaba yung Santong Espiritu para makapangaral sa sanlibutan. Kaya ang sinasabi dito, yung sinasabi mong Mateo 28:18, ito po yung habilin ng ating Panginoong Kristo bago siya umakyat ng langit. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Meaning, yung Banal na Espiritu hindi pa bumababa. Kasi utos yun ng Ama na intayin ang ipinagkaloob ng Ama sa bawat mananampalataya. Ngayon, ang ituturo ng bawat mananampalataya o mga lingkod ng Diyos ay ito: turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Ano ba yung utos ng Panginoon? Kaya nga, magpakabuti, magpakabanal. Sumunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Kaya ang sinasabi niyo, bautismo ay sa panahon ni Juan Bautista, yung bautismo sa tubig. Kung nagbautismo man si Felipe, pero hindi pa bumababa ang Santong Espiritu sa panahon na yan, sapagkat ang ating Panginoong Kristo ay nanatili pa ng 40 days. Basahin natin sa Aklat ng Mga Gawa para maintindihan natin. Ano? Basahin po natin dito sa Mga Gawa chapter 1 verse 3. Pagkatapos na siya'y magdusa, ay buhay siyang nagpakita sa kanila sa pamagitan ng maraming mga katunayan. Nagpakita siya sa kanila sa loob ng 40 araw at nagsalita ng mga bagay tungkol sa kaharian ng Diyos. Meaning, hindi pa pala na umaakyat ang Panginoon Kristo bago siya mabuhay na muli. Nanatili pa siya ng 40 days. Kaya dito sa sinasabi ninyo, kaya nung nananatili pa ang Panginoon Kristo dahil hindi pa nga bumababa, yung 28:18 to 19, kaya ngayong otoridad ay naibigay kay Kristo. Kaya nangaral pa siya ng 40 days. At bago siya umakyat ng langit, ito ang habilin nga niya. Kaya sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa.
Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Ano yung ibabautismo? Di ba't mga aral at turo kung itutuloy natin sa 20? Kasi hindi mo sinama yung 20. Ibinigay mo 18, 19. Balikan natin ha. Yan ang ibinigay mo. Mateo 28, 18, 19. Eh hindi mo sinama yung 20. Kaya nagkakamali kayo sa diwa. Hindi nyo binabasa ng buo. O yan ang kasamahan na talata sa 28:20. At turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. Yun po ang malinaw. Ngayon, ano naman ang role ng Banal na Espiritu? Hindi mo naman nalalaman. Ngayon, para malaman mo ang Banal na Espiritu, magturo ng katotohanan. Ang ituturo niya ay hindi manggagaling sa kanya. Yan po ay ipapaliwanag sa atin ni Juan. Juan chapter 14:26. Basahin natin. Subalit ang mang-aaliw, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. Meaning, ang trabaho po ng Banal na Espiritu ay magpaalala, magturo. Yan po, nakalagay po diyan. Ang tanong, yung aral at turo sa kanino manggagaling, sa kanya pa rin ba? Hindi po. Ang mga bagay na ito, dapat yung malaman, yung aral at turo kay Kristo manggagaling. Ito po, para malaman nyo ang role ng Holy Spirit, 16:13, di ba? Ang sabi mo, at please, alamin mo muna ano ba talaga ang role ng Banal na Espiritu o ng Holy Spirit. Kayo ang hindi nakakaunawa. Ito ang role ng Banal na Espiritu. Basahin natin, no? Basahin natin 16:13 ng Juan. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Meaning, ang tungkulin talaga ng Banal na Espiritu, yan nakalagay po. Siya ang tagapagturo ng katotohanan. Tama? Ituturo niya yung katotohanan. Ano pa ang role niya? Yan po, nakalagay din po diyan. Basahin natin. Tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Bakit? Bakit tutulungan? Kasi po ang bawat mananampalataya ay makarinig ng mga aral turo ni Kristo. Yung aral at turo ni Kristo, yun din po ang iaaral nila at ituturo sa mga apostol na kanyang tinawag. Tingnan ninyo, ang Banal na Espiritu ay yung kanyang sasabihin lang yung mga bagay din na kanyang narinig sa ating Panginoon Kristo. Kung itutuloy po lang natin dito sa susunod na pangungusap, ang sabi niya, ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Meaning, yung ituturo ng Banal na Espiritu hindi manggagaling sa kanya, sa kanyang sarili. Kundi ito po ang nakalagay dito. Basahin natin. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating.
Meaning yung aral at turo nanggaling pala kay Kristo. Hindi manggagaling sa kanya ang turo. Ibig sabihin, ang role ng Banal na Espiritu mag-remind sa bawat mananampalataya. Tutulungan sa mga bagay na katotohanan, yung mga hindi nila na naunawaan, ipapaunawa ito ng Banal na Espiritu sa kanila. Iyon po ang tungkulin ng Banal na Espiritu, tagatulong, tagapagturo. Ano ha? Para ipaintindi sa bawat mananampalataya. Bakit? Kasi ganito yan. Ang Banal na Espiritu, para makita natin, ay ito. Yung lahat ng ituturo ng Banal na Espiritu para maparangalan si Jesus. Ito isusunod natin sa verse 14. Pararangalan niya ako dahil sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Meaning, malinaw po. Lahat pa ng ipapangaral o ipapahayag ng Banal na Espiritu para mapangaralan si Jesus. Bakit? Bakit kailangan parangalan si Jesus? Tuloy natin sa 15. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Kaya sinabi kong sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Meaning, lahat ng pala na ipapahayag ng Banal na Espiritu maggagaling sa anak. Sapagkat ibinigay na ang authority o kapangyarihan kay Jesus nung Ama. Ipinagkatiwala sa kanyang anak. Kaya yung sinasabi niyo dito sa 28:18, iyan po. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, sa mga alagad, ang lahat ng otoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Nakita po ninyo, yung authority, yung mga aral at turo kay Kristo manggagaling. Kaya kayo ay namamali sa diwa, dito sa 16:13, yung mga aral at turo ng Banal na Espiritu, yung kanyang ituturo at ipapahayag sa mga alagad ay hindi nanggaling sa kanyang sarili. Ulitin ko po itong talatang ito, no? Sabi dito, sapagkat hindi siya nagsasalita ng mula sa kanyang sarili. Sa isang salin, para maintindihan natin, ano? Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. O, di ba? O, basahin natin, ha? Ang turo niya sa Banal na Espiritu, hindi galing sa kanya yung turo, kundi sa ating Panginoong Kristo. Sabi dito, ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. Meaning, napakalinaw, lahat ng mangangaral ngayon, kung ikaw may isusugo, ang iyo ring iaaral at ituturo yung naipahayag na sa iyo ng ating Panginoong Kristo. Maging yung Banal na Espiritu, ganun din ang sinasabi niya. Itinuturo niya, ipinapaalala niya, at pinaiintindi sa bawat mananampalataya yung aral at turo ni Kristo. Sapagkat ibinigay na sa kanya ang lahat ng kapangyarihan sa langit maging sa lupa. Malinaw po ba? O ngayon, nakilala mo na ang Banal na Espiritu, alam mo na ang role niya, tagapag-alala.
Tagapagturo din ng katotohanan para i-remind sa bawat mananampalataya. Amen? Pero yung aral at turo hindi manggagaling sa Kanya. Kasi manggagaling ito sa anak ng Diyos na si Hesus Kristo. Dapat siya ang parangalan. Kaya nga, sa nasabi ng kasulatan, ang pararangalan ng Banal Espiritu, yung anak. Dito po sa verse 14 ng Juan 16:14, pararangalan niya ako dahil sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Meaning, kay Kristo pala manggagaling. Kaya yung bautismo sa Espiritu Santo ay hindi po bautismo sa tubig, kundi yung mga aral at turo na tinanggap ng bawat mananampalataya at ipapahayag ng Banal Espiritu, yung aral at turo manggagaling kay Kristo. So, ang tungkulin ng Banal Espiritu ay tagapag-alala ng mga aral at turo ni Kristo. Kung kayo po ay nakaunawa at naliwanagan sa ganitong pag-aaral, please like and subscribe to our channel. Kung nagustuhan mo, i-like mo ito at i-share mo rin sa mga mahal mo sa buhay. Hanggang sa muli, patuloy nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli, Amen.